No animal was hurt making of this video, correct me if I'm doing something wrong here. Mister Joks T V.
Yan mga idol, panibagong vlogs na naman tayo.
Disclaimer, no animal were harmed filming this wild video.
Pasensya na mga idol, ngayon lang ako nakapag-vlogs kasi busy tayo sa ating laban. Halos magaganda ang ating laban mga idol. Linggo-linggo may laban tayo mga idol. Tumigil lang tayo nung nakaraang nakaraang linggo kasi namatayan tayo ng panglaban. Kumbaga sign na yon na mag-stop naman tayo ng maglaban kasi halos buong buwan, buong buwan, linggo-linggo may nilalaban tayo. Naglalaban tayo ng one hits lang, two hits, tapos maglalaban tayo ng apat, isang talo, tatlong panalo. Mga ganun mga idol. Ngayon mga idol, kaya nakuha ko yung sunod-sunod na panalo kasi ang ituturo ko sa inyo mga idol, yung mga basic sa ating pag-ulot ng mga manok. Di bali, kumbaga timing, timing lang tayo mga idol. Kasi ang ginagawa ko mga idol, di ba pupunta tayo ng ulutan, mag-uulot na tayo. Di, ang ginagawa ko yan, steady lang ako muna. Hindi ako yung makikipag, ano na, kahig-kahig na, kay pares-pares. Di, ang ginag-, yung, naghihintay lang ako mga idol, naghihintay na may lumapit sa akin. Yan. Tapos, pag sinabi kong ayaw ko, di, di yun pipilit. Alis din yun. Pero pag bumalik at kinukulit-kulit ka mga idol, huwag mo munang patulan mga idol. Tapos, pag matagal-tagal naman na binalik-balikan ka ng unang nag-ulot sa'yo, kanain mo na yan mga idol, yung manok nila. Kasi sure ball yun, ayaw na yun ipadala sa kanila. Yun. At nung isa pa idol, mga idol, isa pang hanapin nyo, yung maingay, maingay mag-ulot, lalo na sa pila na. Yung parang atat na atat nang pumasok. Yan, hundred percent yan mga idol. Subo ko na yan. Yung ayaw na nilang iuwi ang kanilang mga manok. Yan. Yun, ganun lang mga idol. Timing lang, maghintay tayo kasi magpupusta tayo. Oo, may tiwala tayo sa ating alagang manok, pero syempre hindi basta-basta dapat ang ating pagulot. Dapat kumbaga balikatan tayo o nakalamang tayo kasi hindi natin pinupulot ang ating ano, pamusta, di ba? Kahit konti yan, minimum three tres, five five, yan, ganyan. Kaya onse, mga ganon, twenty-two. Kaya dapat tamang-tamang itsyada lang. Hindi tayo palalamang, malamangan man tayo, pero konti lang. Kung mga sa tanda lang, tanda lang. Pero sa tangkad, dapat kuha natin yan at katawan, no? Yan, hanggang dito na lang mga idol. Sana may natutunan kayo. At abangan nyo susunod na aking mga vlogs at ipapakita ko yung ating manilalaban. Yan, hanggang dito na lang mga idol. Paalam at God bless.